Ngayon ko lang nakita ka sir ha? Ako? Oo, oh. bago pa Parang ikaw yung pinakabata dito sa lahat sir. Ah, hindi naman. Hindi ko oh. nahawa ka <laughs> niyang titol na. Pero yung pinakamaganda lalaki, ako maahawa. Hahaha. Ang putay, din kalina na yan. Hahaha. na yan? Hahaha. lang ako. Pinakama, pambiba max. <laughs behav> Magandang gabi sa lahat ng mga follower natin. Dito na sa Takimaro. Dito na yung piloto natin. Padikit naman tayo. Tapos ito, baka madaling araw, alis o umaga. Alis naman kami. Okay po pa beam crane ng Lorcon. Abi so if eh, uh, clear ka na dito sa Lorcon ah, mamaya. Another med chief. True bola sa stop. Okay, at uh, 3 bullard bow stop, 2 bullard bow stop. Abi so po pa if eh, ano ka na po pa clear ka na sa Lorcon. Hindi pa sir, baka 2 meters. Okay, 5 meters to clear sa lurcon. Pag maabot na ihiya nyo proa, itapon agad pang pigil. Clear sa bahaw ng lurcon. Okay, ah uh, clear na sa bahaw ng lurcon. One bollard, sir, bow stop. Okay, one bollard sa bow stop. Sending spring forward. Okay, sending spring forward. Clear 5 meters. Okay, ah uh, clear 5 uh, meters sa uh, lurcon. And 5 meters, sir, bow stop. Oke, okay, apa uh, 5 meters para sabau stop. Oke, okay, 15 sabau stop. Roger sir. Tanggal uh, nah, sir 10 bau stop. 10 bau stop. Pick up slack spring nya pang pigil. Dead luster. Waktu kuater atras tayo. Stop engine. stop engine. Sending spring line up. Oke, okay, uh, sending spring line up. Bigay agad yung ano din mamaya pag ano 4 para panikit. Oke, okay, pick up slack lang yung spring nya pro ha. Roger sir, pick up slack. Okay, ito, position na ba to? Abante pa tayo, mga 6 meters siguro. Okay, abante 6 meters. Lock mo lang yung spring mo, mga 6 meters, pro. May headline ka na, pro. Sir! 1 meter, hold on na muna spring mo, pro. Hold on na. Holdin well, on, sir, spring. Okay, bolid na. Lobid na tayo. Sige, padikit. Bira, padikit. Biro na, sir. Position. Okay, position. Position na, position. Bira 4 po pa. Bira 4. Bira 4. Yan, birahon na natin 4. Bira padikit sunod sa 4 headline sabay sila Adikit. Okay. nandito rin yung line man natin isi lang mira 4 ha lapit na roger sir sila sabay ka rin po ok finish engine finish roger, the, the win shout out sa magagaling na pilotos manila forward tag sir kasta job Okay, copy forward tag kasta job forward sir forward ok 2-1 okay. uh, forward thank you Wala pa sir, sir. <laughs> Oo. Oh, okay. Okay. oh, sir. Ngayon ko lang nakita ka sir ah. Ako? Oo, oh, oh. bago pa ako. Oo. Oh. <laughs> ikaw para parang ikaw yung pinakabata dito sa lahat, sir. Ah, hindi naman. Hindi oh. ko nahuwa ka niyan titol mo, pero yung pinakamagandang lalaki, ako, wow. Putay. Pinakamagaling ka din na <laughs> <laughs> o, <Ito> Ako <na yan? laughs> <po> lang ako. <laughs> Pinakamang pambiba Max. <laughs> ingat lagi, sir. God bless, sir. Oh, ingat lagi, sir. Bye-bye, sir. Bye. God bless. Bye. Bye. Bye kayo, piloto natin. Nakadikit na pala tayo dito sa Manila. Shout out pala sa isa sa pinakabata at magaling na piloto dito sa Manila ngayon na piloto. Ayano, oh, baba na siya tapos na kami. Bye, -bye. God bless.